Lahat naman kami dito ay mahirap.
Mahirap talaga.
O, talaga mahirap. Pero ang nakaano lang dito, mga kaidol, kasi sa ngayon may ano kami yung pa extra extra na income. So makakain pa rin kami. Tsaka si Ginos ngayon, mga kaidol, ay talagang magpupokus muna sa kanyang anak pag-aalaga kasi wala dito yung asawa niya, eh, maliit pa yung bata. Tingnan niyo, mga kaidol, oh. Hindi naman pwedeng iiwan yun sa
So yan, hello po mga kaidol, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ni Bert Strike TV. Paki-subscribe po sa channel ko, Bert Strike TV, no? Pakipindot na rin po, mga kaidol, ang notification bell para updated kayo sa lahat ng videos. So yan mga kaidol, no? So siguro alam naman po ninyo kung nakikita niyo yung huling upload ko. So hindi po ako nakapaggawa ng video, mga kaidol. Umuwi po ako kasi nabigla po ako sa nakita ko na grabe talaga yung laki ng tao. So parang natakot po talaga ako, mga kaidol. So umuwi po ako, mga kaidol, para monitorin ko yung pamilya ko. So yan mga kaidol, sa gustong naghintay ng update sa kapatid ko. So ulitin ko sa inyo, mga kaidol, wala pa po akong update sa kanila kasi hindi ko maabutan si Prime, no. So yan, si Prime ngayon, mga kaidol, may trabaho na po siya. So yan, yun talaga yung inaalala ko kasi baka ano yung mangyari din ba. So yung sabi niya ni Prime, sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala tol kasi minsan makokontrol naman daw niya yung sarili niya. So yan mga kaidol, no. So wala po tayong ano ngayon pero pagpatuloy natin yung mission natin. So yung nakita natin na malaking tao, mga kaidol, balikan ko yung mga kaidol. Gusto kong malaman kung anong tribo yan o anong klaseng tao. Kasi para namang ano. So kasi nabigla talaga ako, mga kaidol, kasi sobrang laki niya. So yan, balikan natin yun, mga kaidol, baka bukas o sa susunod na araw para malaman natin kung ano talagang taong yun. So <clears throat> yan, shout out pala sa inyong lahat dyan sa ating sumusuporta dyan. Red Rose, shout out sa iyo dyan. Blancy Hawkins, Dean Bunhorn, Balandrayos Family, Ninit Galvis, Monalisa Mendoza, Norosman, shout out sa iyo dyan. Jeans K Cute, Alandro K, shout out sa iyo dyan. Kiro Hatarashi, shout out.
Ano pa? Saidam Jacob, Mami Sky. Yan, shout out Erlinda Balatukan, Dina Laganhon, shout out sa iyo dyan. Susan Kadukoy, shout out. Ano pa? Jing Rosales, shout out sa iyo dyan, Jing Rosales, no. So yan mga kaidol, so yan po muna yung ano natin, no, yung shout out. So sa susunod na lang po yung iba kasi nakalimutan ko yung ibang ano natin. So yan, ingat po kayo palagi mga kaidol. So ngayon mga kaidol, dito ako sa ano lugar sa ano sa tinitirhan ni Ginos. So gusto kong malaman mga kaidol kung ano talagang totoo kasi nakita ko yung upload ni Ginos sa Facebook na nagtrabaho daw ang kanyang asawa. So ngayon gusto ko malaman yung totoo mga kaidol para alam po natin. Saka gusto ko rin malaman kung ano talaga yung sitwasyon ng kasamahan namin na si jchris TV, kung bakit hindi na po siya nakapag-upload sa kanyang YouTube channel. So gusto ko malaman mga kaidol, kaya i-update natin siya mga kaidol. So yan, may ano po tayo na kunting maano sa kanya. So <clears throat> yan, kunti lang po ito mga kaidol, para kahit papaano makatulong ako sa aking kasamahan kahit wala pa po ako talagang ano sahod mga kaidol. So may kunti naman po akong extra extra nga trabaho kung hindi ako makapag-explore. So may makukunan po tayo ng kahit kunti. So bigyan natin yung kasamahan natin mga kaidol. So hindi ko lang ipapakita yung halaga mga kaidol kasi baka isipin ng iba na nag-ano lang po ako, nagmayabang. So bibigay ko sa kanya mga kaidol na hindi ako mag bibidyo sa kanya. Hindi ko ipapakita kung magkano yung halaga. So yan mga kaidol, no. So yan, abangan nyo mga kaidol yung susunod nating exploration tungkol sa malaking tao. Gusto nating malaman mga kaidol kung ano talagang tribo niya o bakit siya andun o sa kanya ba talaga yung lugar na yon. So yan mga kaidol, andito tayo sa lugar ni jchris TV. So hindi niya alam mga kaidol kung andito ba tayo. So yan. Ito mga kaidol yung lugar ni jchris. So yan, shout out sa inyo lahat dyan mga kaidol. So dito si jchris mga kaidol, no? So dito siya nakatira. So puntahan natin.
Ito yung ano, kasamahan namin na matagal ko nang hindi na-update. So gusto ko malaman kung ano talaga yung buhay dito ni Jchris, mga kaidol, para maniwala naman ako kasi nung nakita ko yung video talaga niya ay nagtrabaho daw kanyang asawa. So gusto ko malaman yung katotohanan. So maibigay tayo, ulitin ko mga kaidol, maibigay tayo kunting ano ni Jchris. Kunti lang to mga kaidol, pero hindi ko ipapakita sa kamera kasi baka sabihin na nagmamayabang tayo dito sa harap ng kamera. So yan mga kaidol. Yo!
Uy. Ay, Oy, dayon.
Los! Musta? So Ito si Jchris mga kaidol.
Pait na gyapon. Kaong bata. Ay. Eskwela mo magulang ni god.
Eskwela?
Oh.
So, unsa man to ka tinuod tong kuan nga trabaho imong asawa?
Oh, kuan na mga super semana na pod gikan katong paglakaw niya. Mga semana na kapin og duha ka adlaw na.
So yan mga kaidol, no. So totoo palang nagtrabaho ng kanyang asawa. So nalaman natin yung katotohanan mga kaidol. So matagal na kasi kaming hindi nakasama ni Jchris mga kaidol kasi ano, busy po siya sa kanyang ano ng O ginagawain siya sa kanyang ano, yung gulayan mo.
Maraming ginagawa eh. Gulay at sa mga bata.
O sa mga bata kasi siya po ang nag-aalaga ngayon sa mga bata kasi yung asawa niya nagtatrabaho na. So yan, sa hirap ng buhay mga kaidol. So Walang wala talaga.
Walang wala talaga.
So yan. <clears throat> Nalaman din natin, no. So tanungin natin ngayon si Jchris TV mga kaidol kung bakit hindi na siya nakapag-upload sa kanyang YouTube. So yun, no, so, bakit na hindi ka na nakapag-upload sa yung YouTube mga almost mga one month na?
Kuan lagi kanang problema na ako sa nang upload kay kung mo-upload ko kuan video tagkas man kay niya man papugoy ka bayad na ng kuan ba nang mag bayad sa kanang binulan gani. Mahal ba nang bayad sa binulan?
Oo.
Niya kay mamtay pangita nga sakto gulay-gulay ra mo na nga ay, kailangan yun ako upload akong YouTube.
So yan mga kaidol, no. Okay sana kung malapit lang kami ni Ginos. Pero yan mga kaidol, baka nagtaka kayo kung hindi siya nakapag-upload sa kanyang YouTube. Nahirapan kasi siyang mag-upload. Kasi kung load yung gagamitin mo, yung Magastos talaga.
Gastos.
Kasi yung 100 pesos mo, hindi maka-upload ng dalawang video, no?
Oo.
Sa sobrang hina ng signal. So kung mag-monthly naman po mga ka-idol, eh, yung sabi ni sa totoo talaga mga ka-idol, hirap talaga mag-monthly yung para sa ano lang sa signal yung sa wifi. So yan mga ka-idol, sana maintindihan niyo po si Ginos. Kasi marami kasing mas priority, mga kaidol, no. So kung isipin natin, sayang naman yung channel niya, pero kailangan talagang unahin yung pamilya niya, lalo na ngayon na siya yung nag-alaga sa kanyang mga anak kasi kailangan magtrabaho yung kanyang asawa.
Oh,
So yun ang
Sad kayo kanang wala ko trabaho, ko siya trabaho.
Oh, lisod mo jud kayo, mga kaidol.
Dugay, gulay mo kuan.
So, yan ang anak ni Ginos.
Tubo. Ya, dugay pa kayo makarbis mo nang hindi mo paita.
Gulay, mga kaidol, tag dugay makuan.
3 ka bulan.
3 ka bulan. So pasensya na kayo, Nos, kung tagsara po ko ka anhi dire tungod kay
Sige lang, sige lang kay
busy po lagi sa kining kuan lagi tungod sa nahitabo kay Prime ba.
Lagi kabalita ko ato ba kung nga dati na kong balaka wala to kay naunsa naman niya akong makauban nga katitaghanam na problema na yung sakto niya.
Oo.
Alalay mo punta ko niya kay sa biyaan ko na akong pamilya mo ko yung mga
Kay bantay po sa mong bata, no.
Wala gani. Ito nga. Nagkamot na yun nga diya nga kuan nga masafety yun mo ay yun. Hindi mo makuha sa disgrasya. Mo to ano ko nga. Ah, kuan na tani mag ampo lang tani nga way matabo ba.
Gani.
Ano lang.
So si Prime po, no, so ana nakakuha na pod, nakakita na pod og trabaho.
Ah, nakatrabaho na siya.
So mga pila na pod kaadlaw nga wa siya ka-upload. Nya wa po ko ka-update niya kay di man ako siya maabtan sa ilahang gipuyan.
Ay, binta siya kay ka kuan gid siya po.
Sa iyang ugangan.
Ah, ajar pa sa dool yang kuan ugangan.
Maraming naghintay sa update ni Ephraim saka sa kanyang asawa nung na-rescue ko si Ila Ephraim. Magkasama kami nung huling ano. Kasama lang na ni tatay, pero pagkatapos nun ano, nakatrabaho na pala. So, yan, Maliit pa yung
Kao mga kaidol. Law ilang trada mga kaidol ba? Patulaw niya. Kuan,
Maliit lang, maliit pa yung ano.
Pinangkong.
So yung dalawang anak ni Ginos, mga kaidol, ano, pumapasok sa eskwela siya. Siya ngayon yung ano, inatay.
Oh, yan, yan. Tama yan.
Yung si Ginos na ngayon rin, pare-pareha na kami ni Ginos ngayon, mga kaidol.
Laba,
O ina na, tatay pa.
Gawain pang babae, gawain natin yan.
So laba, magluto, mag-asikaso ng mga bata.
Lagi maagang gumising ba para
Oh,
paghanda ang mga kuan, mga bata ba.
So yan, mga kaidol, no? Sana maintindihan nyo, mga kaidol, yung sitwasyon ni Gino. So ito, mga kaidol, yung sasabihin ko sa inyo ha. Hindi ako nag ano dito sa harap ng kamera, pero mahirap talaga yung ganitong buhay, mga kaidol. Yung buhay talaga ni G. Chris. So sa sitwasyon, mga kaidol, nga hindi pa nakapag ano. So talagang nahirapan talaga si G. Chris. Kaya huwag kayong magtaka, mga kaidol, kung ano, isang buwan na siyang hindi nakapag-upload sa YouTube kasi mas lalo na ngayon. So, yan, ano lang, ingat lang, Nos, kasi kung nakita mo yung huling upload ko, may nakita akong ano, yung malaking tao.
Oh, mo na po na kompetensya ni Kikong ba? Basig kuan suro ng Kikong, kada ko tong tao sa Kikong.
So, wala ko kabalo.
Basig ilahan ng grupo gyapon.
So, yan, mga kaidol, no.
Ka kuan ko ato sa kuan mo upload ta ka bantay ko sa 10 mil ato nga naging akong tao ko nga taas.
Pinalalahanan ko si Ginos, mga kaidol, kasi eh, siyempre kasamahan naman, kasamahan natin. Kailangan po natin maprotektahan din yung seguridad niya. So, yan, mga kaidol, no, kung kahit ako lang yung mag-isa, ay babalikan ko yung tao na yun para malaman ko kung anong tribo yun o kano-ano yan ni ano o ni Kikong.
Oh, mga nang Mga nang panidaan.
So,
Kung sa gini kuan niya.
Ako isang pangutanon kung dili siya, pero di lang tayo dapat magkumpiyansa, mga kaidol, kasi
Wala ta kabalo.
Wala, hindi natin alam kung ano talagang klaseng tao yun. So, yan, mga kaidol, no, abangan yung susunod na upload ko na ano para sa taong yun kasi gusto ko talagang malaman kung ano talaga yung kung sa kanya ba yung lugar na yun o may mga kasamahan ba sila o ano ba talagang klase kasi sobrang laki ng tao, mga kaidol, kung nakita yung video nyo.
Sana bundok na kita mo yun, Bert.
Malayo yun na ano ba, yung naghahanap ako ng ano, hinanap ko kasi yung matandang ermitanyo, hindi ko nakita. Yun ang nakita ko.
Ay, kumpiyansa.
Para makatulong sana yung kay Ephraim, yung matandang ermitanyo ba. Pero sa ngayon, yung sabi ni Ephraim, huwag daw tayo mag-alala kasi minsan makukontrol naman daw niya yung sarili niya kasi pabago-bago yung isip ni Ephraim.
Kaya nga sa lang anting.
So mayroon siguro ano para mapigilan niya yung ano sa katawan niya. So yan, mga kaidol, no. Dito nakatira si Ginos, eh, talagang ano yung buhay niya ngayon, no. Kasi hirap talaga pag walang ano ba, walang katuwang sa buhay.
Kaya na trabaho yung
Maano mo tanan yung trabaho mo.
Murag malibog na lang ka ba sa muon kay sayo pas buntag ana ka sa karabuan. Ano ka sa
Mga adlawon ba?
Nanapog ka sa gason ah tambak lagi niya tubulon ah. Bilang sa man kay mao ni ang sitwasyon. Pobre man kita di.
Okay.
Na kita nagkamot lang ta nga mabuhi.
So, yan, mga idol, sana maano, baka ngayong Baka makaano na kami talaga sa sahod namin.
Eskwela sana.
Kasi ano, inano na talaga yung ATM namin. Ano na, on the way na.
Malapit na kayo mag...
Oo, sana makasahod kami para mabalikan ka dito. Saka makaano tayo, makatulong tayo ng konti sa'yo. Kasi hirap talaga yung buhay ni jchris, mga kaidol. Sa totoo lang, kung talagang ano, lahat naman kami dito ay mahirap.
Mahirap talaga.
Oo, talaga mahirap. Pero ang nakaano lang dito, mga kaidol, kasi sa ngayon may ano kami, yung pa-extra-extra na income. So makakaano, makakain pa rin kami. Tsaka si Ginos ngayon, mga kaidol, ay talagang magpupokus muna sa kanyang anak, pag-aalaga kasi wala dito yung asawa niya, eh, maliit pa yung bata. Tingnan niyo, mga kaidol, oh. Hindi naman pwedeng iiwan yun sa ibang tao kasi walang magpapakain, walang magbibihis, walang magliligo. So kailangan talaga, mga kaidol, para maalagaan yung anak niya. Tsaka yung dalawang anak niya, mga kaidol, ay pumapasok sa eskwela kahit mahirap.
Walang baon yan. Pasok yan.
Laban sa ano, so ngayon, mga kaidol daw, eh, walang baon yung mga bata. So pumapasok sa eskwela.
Tama.
So yan, maraming salamat sa inyo, mga kaidol, no. So abangan nyo lang mga kaidol. Sana babalik na si jchris sa pag-explore. At abangan nyo.
Luwag-luwag.
Pero sa ngayon, mga kaidol, talagang focus muna siya sa pag-alaga ng kanyang mga anak. So yan, mga kaidol. So ito, mga kaidol, yung ano, ulitin ko sa inyo. May ibibigay ako kay jchris, kunti lang to, pero hindi ko ipaano sa kamera. Kung gusto niyo ano, kay jchris kayo mag ano. So para iwasan natin yung mga ano ba. So bibigyan natin si jchris pang ano lang, pang ulam lang muna at saka ano, para sa kanyang mga anak, para may pambaon. So kunti, maliit lang to, mga kaidol, ano sa kanya. So di natin i-ano sa kamera, mga kaidol, no, kasi parang para hindi tayo ano nos ba sabihan na Nag-ano tayo, nagmayabang tayo sa harap ng kamera.
Lagi. Totoo yan.
Oh, so bibigyan natin si jchris
Marami Mahirap.
nang hindi mapapakita. So yan, may kunti akong ano sa'yo, Nos, pero di natin iharap sa kamera.
Okay lang.
So di natin i-ano sa ano kamera, mga kaidol. Kunti lang to, mga kaidol. Pero anuhin natin to para maka may ala. So yan, mga kaidol, no. So ito, Nos, kunti lang to, Nos, pero makakatulong na to sa ano, pangbaon sa yung mga bata.
Oo.
No, so.
Ay, salamat po. Maraming salamat.
So yan, mga kaidol, no. So di natin papakita sa kamera, mga kaidol, baka ano ba. So yan, thank you so much, mga kaidol, sa inyong patuloy nagsuporta sa amin, mga kaidol, no. Sa mga subscriber ko dyan, paki-subscribe sa channel ni jchris TV. Pakipindot na rin po, mga kaidol, sa kanyang notification bell para may update kayo kung sakaling makapag-upload siya ng video. So yan, shout out sa ating lahat dyan, sa ating mga kasamahan. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaidol.